Lutong bahay na ulam. Viral at trending na Pares Overload. Ang all-time favorite panghimagas, lahat ng yan ay available sa menu ni Myla Santos. Hindi yan sa Pilipinas, kundi sa Paris, France. Tara, kilalanin at bisitahin natin ang Pinoy Store Fast Food.
Ako po si Myla Santos. Nandito po tayo sa Pinoy Store Fast Food Paris.
Okay, ano po ang mga lutong ulam natin ngayong araw?
Uh, meron po tayong chicken inasal, lechon kawali, uh, meron po tayong baked salmon, yan, meron po tayong pansit gisado, binagongan, uh, sisig, yan, kinilaw, uh, pinakbit, yan, uh, lechon paksiw.
Ito. Mhm. Ah,
Nandito ako kasi masarap po ang luto ni Myla. Talagang sina, kinasasabikan, paulit-ulit.
Ah, way back, ah, anong nineteen yon? Ah, that was ah, nineteen ninety-seven. Ah, yung kapatid namin panganay, si Ate Sol, ano sa, wala pa kaming tindahan.
yeah.
So, ah, nagtitinda kami sa mga simba-simbahan, ganon. Parang, ah, so lima kaming babae magkakapatid. Merong isa sa Saint Joseph, merong isa sa Excelman, merong isa sa Trocadero. So, lahat meron kaming mga assign.
Mm. Mm.
So, ngayon, pag yung after ng mass, yan, pipick upin kami. Tapos pupunta naman kami sa isang, ah, kung saan yung mga Pilipinong nag, uh, nagagathering sila, yan, sa may Trocadero or sa Boulogne.
Mm. Mm.
Naglalako kami, nagtitinda kami.
Ito ba, ito po ba ay mga lutong ulam?
Luto ko. Yan, mga luto.
Oo, luto niya, mga kakanin, mga pichi-pichi, mochi, ganon. So, yun, doon kami nag-start.
Yan po. Mm, gumagawa kami rin ng tocino longganisa, dinideliver namin sa bahay-bahay, tsaka mga sakong bigas, nung unang panahon.
Tapos, mm,
<laughs>
Po ang naging ah, inspirasyon nyo ah, sa pagtatayo ng negosyo?
Magulang namin, si tatay tsaka si nanay, yun, sila, kasi lagi nilang sinasabi na, uh, kasi mga bata pa kami, eh, minulat na kami sa negosyo, sa palengke, sa Pilipinas. So, nung nandito kami, yun nga, nagtrabaho kami, may Extra kaming pag-weekend, yung nagluluto kami ng mga kakanin, mga gumagawa kami ng tosin longganisa, itlog na pula, yan.
mm,
So, extra na lang namin yun hanggang sa nagkaroon ng time na magkaroon ng pwesto, yun. So, tuwang-tuwa yung mga magulang namin. Yun. Ang konsepto po ng Pinoy Store Fast Food, para po siyang karinderya na uh, lahat ng magugustuhan mo, ituro mo lang, nakaredy na lahat. At saka uh, mura na, masarap pa.
Mm-mm. Kaya ng bulsa.
Yun. Opo. Sa uh, pagliligosyo, minsan kasi uh, kailangan na lakas ng loob. Yun. Tsaka laging uh, tiyaga, tsaka positive thinker ka. Tsaka unang-una, lagi mong, yun nga, kahit anong bagay sa negosyo, sentro mo yung Panginoon para meron kang guide para lahat mm, kaya mong gawin ng dahil sa Kanya. Yung i-guide ka niya sa lahat ng bagay. Yun. Napagpatuloy namin yung mga pangarap nila sa amin, yung negosyo mula nung bata kami. At pangalawa, nagpapasalamat din po ako sa mga uh, customer uh, namin na tumatangkilik mula noon hanggang ngayon. Uh, nang dahil sa kanila lumalakas yung loob ko at uh, naaalis ang pagod ko pag sinasabing masarap yung mga luto ko. At siyempre, unang-una na rin ang Panginoon. Uh, binigyan kami ng ganitong biyaya na sa pamilya, na mga kapatid, you know, uh, lahat po kami magkakapatid, nandito kami lahat. Nagpapasalamat din ako sa kanila. Po si Myla Santos ng Pinoy Store Paris Fast Food.